Ito naman ay store twenty-eight. So, ayan guys. Tayo ay magbibideo dito sa store twenty-eight. Ayan, ang store twenty-eight ay, let's see kung ano ang mga, oy, ang cute nito ah. Ang cute nito ah. Ang cute nito. thirty-six oh. Tignan nga natin kung mayroon tayong mga toys na pwedeng pang, oy, ang cute ng mga paninda nila doon oh. Ang lalaki. Mga sample. Totoo ba kaya ay mga yun? So, ayan guys, dito tayo ngayon sa store. Ay, meron nito oh. Ay, ang mahal naman nito. Sayang, oh, ang mahal naman. Pang ano ito? Pang shorts video sana. Ang mahal oh. seventy-two dollars. Mga Japanese toys. Ito din oh. Meron ding car. Ay, dito pala nakakabili ng mga ganito. Pero ang mahal naman guys. Ah, minsan mo lang gagamitin. Ayan. Ito ang, kala, ang, ang laman ng store na ito. Parang yung uh, seven five nine ba? O kaya yung store thirty-six. Pero mga Japanese ano siya. Mga product ng Japanese. Tignan nyo yung mga chocolates. Ayan, ibang-iba. Ayan. Ito din ang mga chips. O, tignan mo. Talagang Japanese product guys. Ayan. Pero hindi naman siya kamahalan itong mga chips. O, kasi malalaki, large siya. Large. At itong mga Japanese wine. Ayan guys. Ay, ang cute naman nito. May gift na ano yung baso o yung ginagamit for Japanese wine. Ay, ang laki na. four hundred forty-eight lang yun, oh. Malaking ano. Oh, ang laki naman ng kalbi na yan. So, ayan guys. Okay. Hopefully, di ako mapagalitan. So, ayan, mga biscuit. Ang cute talaga. Talagang Japanese talaga lahat. Made in Japan. Ayan. Ah, masarap ito yung puff. Ah, chocolate pie. Ito ang aking mga paborito. Pretzel. Wala yung gustong gusto ko.
Yung red. Tomato naman yan. Mm. Oh, this is also nice. Cocoa brownie. Wow, that's yummy. Yummy yan. Yan ang kanilang mga baso. Oh. Ang cute. Dito siguro bumibili yung aking mga friend kasi dito sila nagtatrabaho. Ayan. Masasarap ang mga to. Ayan, di ba? Masarap mga to. Ayan. Alright guys, naparami na tayo ng pag-video uli. Ayan guys. So, eto yung shop na tinatawag nilang S twenty-eight. S twenty-eight ba? Alright, so tapos na tayo guys mag-video. Salamat again for watching. Thank you guys sa support. Paki-press na rin yung all bell button guys pag hindi pa kayo na-subscribe, paki-dikit na rin para updated kayo guys sa aking mga new videos. Alright, thank you guys. Ito yung sa store twenty-eight dito sa may um, Tai Kok Tsui. Malapit lang guys dito sa Olymp- Olympic City. Alright. Thank you. God bless. Bye.